Ano pong
Hindi ko ho siya may ganon. Hindi ko po siya may diretso.
may lukot?
Ganon ho, okay.
Diretso hindi.
Hindi ho. Tapos may tingling ho siya dito eh. Dito, pataas, kagabi.
Kailan ba yan, sir? Kailan?
Mga two nights ago, two nights ago, pero ka kahapon siya nag nag-kick in talaga yung pain.
Hindi ka naman nadapa, nadulas, wala.
Ayun na.
Masakit pa ba ito?
Hindi na.
Oo, oh, masakit pa. Tuwid mo na.
Medyo, medyo masakit pa ng konti.
Oo, oh, syempre, eh, katatanggal lang ng ugat eh. At least naitutuwid mo na, ituwid mo.
Nadidiretso na ito eventually.
Oo, oh, madidiretso na yan. Ano pong
Hindi ko ho siya may ganon. Hindi ko po siya may diretso.
may lukot?
Ganun ho, okay.
Diretso hindi.
Hindi ho. Tapos may tingling ho siya dito eh. Dito, pataas, kagabi.
Kailan ba yan, sir? Kailan?
Mga two nights ago, two nights ago, pero ka kahapon siya nag nag-kick in talaga yung pain.
Hindi ka naman nadapa, nadulas, wala. Walang ano.
Ha?
Walang history na nadapa ka, nadulas.
Nag-ano po ako, naglo-laundry ako sa bahay.
Hmm.
So, nagpagpag ako.
Nagpagpag.
Ah, naipit lang.
Nakalimutan ko, forty-five years old na ako, hindi ko na dapat ginagawa. <laughs>
Naipit lang yan, sir. Naipit lang. Basic lang yan. Ano pangalan mo, sir?
Joel po.
Joel. Saan po kayo galing?
Bataan pa po sa Orion.
Orion. May kamag-anak ako dun eh.
Orion pa. Saan po?
Sa Orion. Sa Noel Goson, kamag-anak.
Oh, Goson.
Hmm.
Goson saan? Kilala niya?
Mga Goson.
Ano pa?
Mga Goson.
Oo, sa Kalungusan marami noon, Kabatsin, sa Kalungusan noon.
Ah, po.
Nagagawi po ba kayo doon?
May kamag-anak lang po ako. Madalang po ako mapunta ng Bataan ulit.
Once maybe.
Mm.
Mga guso nandoon sa ano.
Ang ano, hindi ko talaga siya maano.
Ito si, si boss taga-Samal eh.
Masakit.
Ah! Ah!
Oh, ayan.
Ah!
Si ano.
Ah!
Baba.
Ay, ito pala.
Ito, masakit.
Mukha.
Daliri lang yan, masakit. Kabila.
Hindi oh.
Kuya, paki-off yung sound.
Okay.
Yung sound po, paki-off.
Galing mo Okay, off yung cellphone.
Off mo, off mo. Off. Just turn it off na.
Dito.
Ah!
Ah, sa
Yan.
Ah!
mga ano na.
Masakit. Okay. Relax lang, sir. Basic lang to. Magaling ka na ngayon. <laughs> Ah, relax mo lang.
Hirap na hirap siya sa pag.
Baba mo yung... Yan. Huwag mong ilaban.
Ah!
Kasi pag nilaban mo, hindi siya makukuha. <clears throat> Okay, ganyan ka lang. Baba. Relax.
Oh, Diyos ko.
Oh, ganyan lang. Relax. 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 Huwag mo isama yung <laughs> balikat mo. Mm. Relax, relax. Hindi siya makukuha pag nilaban mo. Sakit pa?
Hindi na.
Okay.
<laughs> Nabugbog ka na.
Higa ka, sir.
Tagilid?
Mm, hindi, higa lang.
Kaya
Paharap.
Kita ka sige.
Yan, ganyan lang. Naipitan ka ng ugat sa likod, sir.
Yun.
Sa scapula.
Ito lang.
Yan pa.
Okay.
Hindi mo yung diretso.
Hindi, pag natutulog ka, nakaganyan yung kamay mo, sir.
Oo, nakaganto.
Ah, nakaganyan.
Nakaganyan. Oh, hindi ko makabay ganun minsan eh.
Ah, sige.
Pero definitely kailangan nakabend siya.
Ah. Tingala. Tingala ka.
Aha.
Ang lalaki ng katawan eh.
Good.
Mabali ka.
Hinga ka ng malalim.
Para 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 abdomen.
Hindi, hindi, hindi. Sa ilong ka hinga, sarado mo yung bibig mo. Hinga malalim. Exhale. Relax mo yung balikat mo. Re- Mm.
Hindi si Marco
Okay. Yan lang. Huwag ka na maglalaba ulit, sir. <laughs>
Papakailan kami.
Hindi naman siya naglaba eh.
Nag-laundry.
Nagpagpag lang.
<laughs> Nagpagpag lang.
May sasampay.
Ayoko sumunod yung eh. Hindi ko ano eh.
<laughs>
Sir, sa tayo.
Para, para yung text eh. Ako na lang gumawa.
Upo, sir, upo.
Oh.
Like,
Yan.
Wakanda.
Dito.
Sir, po ganyan.
Ah, okay, okay.
Hindi.
Wakanda.
Yan, ganyan.
Oh! Yung kanan ko.
Ganyan.
Ganyan ko.
Sarado mo kasi.
Ganyan lang, sir. Hindi kaya?
Oh.
Kaya naman.
Eh, kaya pero pag kinompress mo yung masakit.
O, sige. Balik mo sa dati. Yan.
Paglang mo
Yan, kaya?
Kaya kaya to, ito, ito kaya.
O, relax lang. I-relax mo lang ito likod mo. Ibigay mo lang, ha? Huwag mo titigasan.
Okay, okay. Ay, hindi, hindi ko lalaban.
Mm. Higa.
Baba ulo, sir, baba.
Baba mo yung ulo mo. Huwag
Baba ulo, sir.
Tignan nyo, ganyan yung ano, yung nangyari sa akin.
mo tigasan yung katawan mo. I-relax mo lang. Para gumaling ka, relax. Dami. Tama mo. Isa pa. Last. Higa mo. Bigay mo lang.
Baba ulo, sir.
Tiwala lang.
Tanggalin niyo lang sa sir, sir.
Yan. Oh, relax mo yung katawan mo.
Yan.
Gitna po, sir.
Lagyan mo lang. Tali ka.
Gitna po.
Okay na.
Nakaguto ka na.
Pagpag lang ang inabot niya. Pagpag pa lang yan ah.
Yan. Ari kamay.
Hindi ko napansin.
Ah! Mm. Ah!
Bigay mo lang.
Ah!
Hindi lang ah.
Bigay mo lang. Hindi natin matatanggal yung nakaipit na ugat pag di mo binigay. No pain, no gain.
Oo nga, relax lang.
Ah! Ah! Ah!
Okay. Ganyan lang. Dito, dito masakit, sir. Ha?
Tsaka sa ilalim.
Tsaka sa ilalim.
Ah! Ah!
Bigay mo, sir. Bigay mo, bigay mo. Huwag mong kontrahin. Bigay mo, bigay mo. Huwag mong kontrahin.
Relax lang, sir.
Para, ayun oh, bumaluktot eh, oh.
Palambutin mo lang.
Okay, bigay mo lang, sir. Bigay mo lang. Bigay mo lang. Huwag mo kontrahin. Huwag mo kontrahin. Bigay mo lang. Papalagutukin ko lang.
Huwag mo itigas.
Huwag mo itigas.
Relax.
Wala. Bigay mo lang.
Oh, relax nga naman.
O, dahan-dahan lang. Bigay mo lang. Huwag mong kontrahin. Ay, hindi makukuha. Huwag mong kontrahin.
Relax lang, sir.
Relax lang po, relax.
Hayaan mo, tiisin mo yung sakit. Tiisin mo lang. Huwag mong kontrahin, sir. Bigay mo lang yan. Okay. Relax.
Kaya pala, kaya pala sakit na sakit siya, no? Mm.
Okay. Upo ka.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Relax, relax. Huwag mong kontrahin. Huwag mo ilaban. <laughs> Bigay mo lang, huwag mo ilaban.
Oo.
Huwag mo ilaban.
Natatakot kasi siya sa sakit eh.
Kaya nga.
Relax.
Relax, hindi makukuha to. Relax. Ibigay mo. Iliyad mo lang. Yan. Bigay mo, sir. Bigay mo. Bigay mo, bigay mo. Mawawala yan. Bigay mo lang. Dagdagan mo yung pain tolerance mo. Bigay mo lang. Mawawala yan. Hindi matatanggal pag hindi mo binigay. Bigay mo lang.
Kunyari wala ka.
Okay.
Okay. Upo ka, sir. Upo ka. Dun, dun, dun.
Sir.
Usog ka dito. Paatrasin mo dito.
Atras, sir, atras.
Parang ayaw na ni Ate Palma.
<laughs> Sir, problemahin mo yan. Hindi mo magagamit yung kamay mo pag di ka nagpahilot. Sayang.
Ayun o, na-straight na nga.
Ay, straight mo na. O sige, i- ano mo, lagay mo sa batok yung kamay mo. Yan. Isa pa.
Isa pa, sir, sir. Pag ganyan po, sir.
Uyak ko.
<laughs> Pag ganito, dapat pag ganito.
Sir, pag ganun, sir. Oh.
Pag ganyan.
Sir, pa, sir, sir.
Yan, okay. Open mo to.
Mm.
Yan.
Extra
Hawakan mo lang to, huwag mo bibitawan.
Mm.
Relax mo lang yung likod mo.
Huwag bibitawan, sir.
Relax mo to likod mo.
Sige, sige. Sama niyo yung likod, sir.
Ibigay mo lang.
Sama niyo.
Yan. Sama mo lang.
Mm.
Okay. Tapos padapay mo.
Rar.
Maitutuwid mo na. <laughs> Maitutuwid mo na ngayon yan, sir.
Naks naman.
Ah, lagay mo. Masakit talaga yan. Eh, wala akong magagawa dyan eh. Yan, sir. No pain, no pain, no gain.
Dapa, sir. Dapa po kayo, sir.
Hindi mo maitidiretso hanggat di mo binibigay. Try mo likod. Saan mo? Baba mo yung mga kamay.
Hirap na nga ako dito.
Inhale, exhale lang.
Uy, sarap niya.
Relax, relax, sir. Inhale, exhale lang.
Inhale, sir. Exhale.
Tumagotok. Tumagotok, Bek. Ha? Tigas eh.
Inhale, sir.
Palambutin mo siya. Eh, paano mo na?
Relax, sir. Relax. Bigay mo lang. Ayan, nakatuwid na oh. Mm. Tumunog. Bigay mo lang, bigay mo lang. Bigay mo lang, bigay mo lang. Nakatuwid na oh. Okay.
Napalipit pala. Palipit pala yung Minong inabot ni ni Joey.
Napilipit po.
Hindi na, napalipit pala ako yung kamay ng braso mo.
Opo. Relax mo, sir. Relax, relax mo. Ibigay mo. Hayaan mong masakit. Hawakan mo to. Hayaan mo lang masakit. Hayaan mo lang. Poproblemahin mo yan. Habang panahon, pag...
Relax, sir. Relax.
Relax lang.
Oh!
Okay. Oh, relax mo lang yung neck mo. Yung ulo mo, relax mo lang. Ganyan lang. Relax mo lang to. Yan. Kabila. Relax. Okay.
Oo. Oo, sige, sige, sige.
Oh.
Bigay mo lang. Ito na, final na to.
Uh.
Bigay mo lang.
Oh.
Okay. Tayo ka, sir. Tayo. Upo ka. Upo, sir. Upo. Baba mo yung paa mo. Ito, medyo masakit tong procedure na to, ha. Taas mo yung kamay mo. Taas mo. Taas mo. Yan. Relax. Bigay mo lang. Taas mo, taas mo.
Taas, sir, taas.
Baba, baba mo. Yun, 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 ayun yun.
Oh. Oh. Oh.
Taas mo ulit, taas mo ulit, sir.
Taas, sir, taas mo, taas, sir.
Litid yun, sir, eh. Yung umipit sa'yo, eh. Baba.
Oh.
Ayun, nar narinig mo? Isa pa, isa pa. Taas. Baba.
Oh.
Taas. Baba.
Oh.
Swipe. Swipe mo, swipe. Yan. Sige, swipe. Swipe.
Oh. Nakikiliti ako.
Okay. Sige, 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 sige.
Nakikiliti ka na.
Relax lang, relax.
Nakikiliti ka na ngayon, ha?
Oh, masakit pa ba to?
Hindi na.
Oh, masakit pa. Tuwid mo na.
Medyo, medyo masakit pa ng konti.
Oh, siyempre, eh, katatanggal lang ng ugat eh. At least naitutuwid mo na, ituwid mo.
Padidiretso na ito eventually.
Oh, madidiretso na yan. Ilagay mo yung mga kamay, daliri.
Umikot pala yung ano mo.
Yung cartilage mo, umikot eh.
Yun.
Naramdaman mo?
Relax lang. Brother.
Galing mo naman pala magpaypay.
Ay, ang lakas-lakas nga magpagpag ng pantalon.
Mm-hmm.
Kasi nagkaroon no, yung bang ano niya, yung sa laundry, lumabas yung tissue, nakikita.
Opo.
Nadurog.
Ah, nadurog.
Dadurog doon sa gano'n.
May laundry shop ka, sir.
Lalagay naman, lalagay.
May laundry shop ka.
Hindi, nag- sa bahay lang.
Hindi, yung sa, sa amin, sa bahay.
Ah, sa bahay. Ikaw ang tumatanggap ng labada.
Kumapit.
Mga labander.
Kumapit doon sa pantalon niya, pinagpagpag eh.
Opo.
Oo.
Okay na yan. Tutuwid mo. Yun mo. Siyempre, medyo ano pa, medyo masakit pa kasi kagagaling lang. Kumbaga sa tapilok, pinahilot mo, masakit pa rin yun. Hindi, ano. Pero yan, okay na yan. one hundred percent.
Oo.
Tanggal na yung nakaipit na ugat niyan.
Dire-diretso na to.
Oo, oh, dire-diretso na yan, sir.
Lalagyan ko ba na ano to yung parang Bengay,
Lagyan mo ng ano, kung anong...
May, meron kami pansalalay dito.
Meron ako eh.
Pwede pansalalay.
Salonpas.
Alam pa meron din.
Pwede rin. Meron ako, mamaya bibigay. Uh, oh, naitutuwid mo na. Hindi na lalaban yan, sir. Tanggal na yung pagkakaipit ng cartilage mo.
Oo, oh, yun nga nakaano sa kanya, kaya hirap na hirap.
Oo. Sakit ano? Nung ginanong ko, tok, tumunog. <laughs>
Thank you.
Parang ayaw na tuloy ni ate.
Now you wanna do it? Huh? You wanna do it?